Sige makag-vlog-vlog.
Morning guys! Welcome to my channel. Kuan guys, magpicnic kami ngayon. Kasama ko yung French ko. Same as usual, si Ate Maria. So mag-ano kami guys, mag-lunch lang guys. Yung normal lang lunch namin guys. Kasi sobrang excited kami sa aming mga ulam. Okay, biko nga pinabisaya ko na siya. Uy.
Ay, kalami.
Pero lagi tayo buwad.
Ito, ablihan lang.
May tuyo kami guys.
Appetizer. Ano yung mga appetizer?
Naapod mi embutido.
Asa ni
Oh, embutido na siya guys. Kami kay na siya nga embutido. Nakatong usa, usa to usa.
Ano siya?
Humba.
Humba.
So humba.
Oo. Mo ni among kuan.
Normal lunch ra na mo guys.
Na ipay kan
Nya usa ka kalderong kanon. Awa na.
Kumbate.
Bites na kayo ni. So kambate na jud kay ni guys. Syarog di mi mga busdik ani guys.
Tilawas mo.
<laughs> So mga busdik jud mi ani guys.
Hindi luto ni ulo kalami man.
Ako.
Diba ba kami?
Di uy, ako ra lang gihimo. Yes. <laughs> Turon tag-iyas resort day. <laughs>
Ano pag ano niyo mamaya?
Nang alin?
Ayun.
Sabi ko, paglagyan niya mamaya.
Ah, mamaya na yan, isipin niyo.
Ay, ito pala oh.
Isipin na yan, mamaya na.
Ay,
<laughs> Ito yung may-ari ng resort, the guys.
ano may hari? <laughs>
<laughs> Ito yung resort namin. <laughs> Dito siya nakatira, guys. 'Di ba? So, hindi lang kami maliligo today, guys. Kay sobrang
Baka mamaya sabihin, baka makidnap ako ng ginagawa mo.
<laughs> very
Patay bata ka.
Sabihin, dami kong pera.
guys, humble.
Di na ka makabingo.
Humble lang yan siya.
Di na ka makabingo, Jennifer.
Kaya, mamaya makidnap ako niyan, te.
Patay bata.
Oo. Sige, kumbate na kayo dyan.
Kain na tayo, mga amigas, amigos.
Ito, garlic rice natin.
Nagdala ka pa talagang kanin, ha?
Hindi kasi nilutuan ko yung anak ko. Nagbaon kasi siya sa school.
Ah.
Tapos, siyempre, hindi yan makain.
Sige na. Buti pa ikaw, te, ang anak mo, nabaunan man, mga anak ko, ibalik man niya kay, walang, yung ano nila, oras ba?
Sige na. Kani ang buwad. Kalami. Sige daw, magbuwad di.
Diyos ko, Lord. Ang anak ko, nagbaon kasi yung mga classmate din niya, mga hangol din yon. Yun, sila ang kumakain nun.
Ah.
<laughs> Hindi siya. So,
Parang yung mga anak ko, swak
Wala kang
Ang suka, madam.
Mga anak ko, balik nila ito.
May kamatis ka, uy, Jen. May kamatis ka na green, green. Yung kagumkom. Yung bang, anong Tagal? Yung bang parang makrunchy pa ba? Hindi. Ah, wag na lang. Suka na lang. Yan, inutusan namin may-ari sa resort ng suka. <laughs> So, yan, di ba guys? Ang sarap ng picnic namin, guys. Sige, kaon lang diha, kay di ako. Ni kakaon pa ko. Ah, sige, kaon lang diha. May problema. Kumbate diha. So, mao lang ni guys. Ingani rami mag-lunch, guys. Beside sa pool. Ayan. Gwapo kay view.
Hindi donate ka na. Jocelyn.
Sige, kaon lang diha. Ay, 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 kaon. Unya ra bitaw ng bills. Unya na ng bills. <laughs> Unya na ng bills. Nindot biya kayo, no? Magali, kabalo man ka nga.
Kita ko nimo.
Oh.
Init kayo. Yung anak ako sa office.
Namanggod sa likod pa na. Pero di na lang kayo unta maglakaw ba?
Dili ka sa imong kuan, YouTube.
Sa YouTube bitaw na ako naibutang. Kita ka sa YouTube ani. Tarong nga kaon kanang dinato nga kaon ba? <laughs> Kanang dinato nga kaon kay makita ba ka sa YouTube. Di ba? Tarong nga diyang kaon, pakit-cute diyang kaon ba? <laughs> Saan pa pakit og kaon? <laughs> Oh, kanang bulad, tinidora na. <laughs> Tinidora ng bulad ha. <laughs> Usa guna ka. <laughs> Usa guna bisugo ba na mong buwad oy.
Kaayo.
Yes.
Di man ka ano dito mas.
Dito sa Pilipinas siya. Bisugo, bisugo.
Dili na sa tinuwa.
O presko. <laughs> Nagdagsuka ka. <laughs> Pagkabugos magud. <laughs> Nagbugas nagda. <laughs> Hello. Eh, dagsuka. <laughs> Ayan, ang sarap-sarap.
Kain na to.
Ayan, sige, kain na kayo. Ayan, sarap, no?
Kain na, oy.
Oho.
Baka nagtrabaho yun. Sino sabi niya?
Ito, tikman nyo ang embutido ko yan.
Ano to? Ano tayo?
Embutido.
Saan mo binili ka?
Ay, yan ang tinda ko, di ba? Sinabi ko sa'yo, may tinda akong embutido.
Kailan?
Kailan? Meron akong tapa, meron akong, ang sarap ng tapa. Korean barbecue, mga ganun. Korean barbecue.
Potato, yan.
Oh. Pinatikman ko kayo ng embutido.
Kala ko lang ano to. Sarap sa mga bata.
Meron. Meron. So, grabe kahando. Hi. Marapot tagkaila. Wabi tagkaila to guys. Eksaba.
Di ba may anak na sa may work yung cleaning niya?